Daming tao sa Satwa mga katiyoy friend, oh. Yan. Bili lang muna tayo ng pangulam habang naglalakad tayo dito sa Satwa. Daming Pilipino dito mga katiyoy friend. Palibhasa linggo. Maraming tao. Yan, no. Ano naman kaya ang ating mauulam ngayon mga katiyoy friend?
God anapatanishaka hivi hata mwanadamu akijaribu kuzuia. Wakati blessings za God
Ang daming tao.
it will never happen. Yes. Na kwa Mungu hakunanga reverse. Ni forward.
Ano kaya masarap iulam ngayon mga kaibigan? No. Linggo, masarap ngayon bumili ng bulalo. Diba? Ayan. Dito lang ako sa lugar ng Al Satwa. Ang daming tao. Busy-busy sila mga kaibigan. Ang dami, oh. Palibhasa'y linggo, maraming day off, mga walang pasok. Yan, kitang-kita mo. Yan, mga Pilipino yan, mga katiyoy friend. Maraming Pilipino dito sa lugar ko mga kaibigan. Ito kasi yung tinatawag na Little Manila. No, dami hanggang doon yun, no. Dami, oh. Oh. Ayan sila, oh, nagmamaritisan, no. Oh, di ba? Yun. Ay makabili na nga ng pangulam. Kasi hapon na naman at bukas ay may pasok na naman tayo mga katiyoy friend. Mag-iisip na naman tayo kung anong ating bibilhin. Parang gusto kong magbili ng isda, papaksiwin, o kaya ay sinabawang karneng baka. Magbubulalo tayo. Tingnan na lang natin kung ano yung ating mabibili. Diba? Oh, yan. Daming tao dito sa Satwa. Thanks for watching mga katiyoy friend.